Po sa ako kasi lagi po siyang kasiping at
Katabi, huwag kasipin. So, ang unang sasalang sa compatibility test ay ang KatWel na si KatKat at si Jewel. So, ang first question is, what is your favorite food? three, two, one, go.
Tuyo.
Sinigang. Ay! Akala ko yun yung nasa utak mo. <laughs>
Bakit?
Ha?
Ano ba?
Kasi ang tuyo ay ano, ma, ma, madaming protein.
Sinigang nakakapagpakilig.
Like,
Basta yun yun. Marami siyang proteina. Nakakatulong sa katawan.
Mm, olat-olat yun.
Or ba't sinigang?
Um, ano?
Mas.
Maraming gulay.
Maasim. <laughs> Maasim, healthy din yun.
What is your favorite pet?
Hindi.
three,
Tagalog, English.
kahit ano? three, two, one, go.
counted naman kahit English o Tagalog.
Pusa.
Bakit pusa?
Kasi ano, maganda yung buhok nila. Nakakakiliti at sobrang clingy nila.
Yun yung hilig ko.
Ikaw, bakit cat?
Dahil yun yung hilig ko.
Bakit cat at hindi pusa?
Magkaiba yun. Ano daga?
What is your favorite color?
Hindi.
three, two, one, go.
Blue.
Purple.
Bakit blue?
Kasi suot ko ngayon. Joke lang. Basta ang ganda niya. Basta malinaw siya.
Bakit purple?
Ay, dahil si Piang. <laughs> Hindi ko lang. <laughs> Wala, gusto ko lang. Maganda yung ano niya. Wonderful.
Ano? Ano yung favorite color mo?
What is your favorite genre na gusto mong ginagawa?
Ge.
Wala, alam ko na. <laughs>
Go!
Ano?
three, two, one, go.
Yung sinabi mo sa akin? Comment.
Komedya!
Ay.
Anong sa'yo? Anong sa'yo?
Nalimutan ko.
<laughs> Ay, sabi rin niya kanina, yung comedy daw.
Eh.
Oo nga, di ba?
Comedy nga no.
Bakit comedy?
Pwede rin ba ano?
Kasi nakakapagpatawa. Okay na.
Kasi nakakatawa. Oo.
Mm, nakakatawa.
Nakakapagpasaya ng tae.
Photo ilan yan?
Meron pa ng K-drama? K-drama? Wala.
What is your dream destination?
Ano yun? Tagal.
Lugar na gusto niyo puntahan like Korea, Japan, ganyan.
Ano nga yun?
three, two, one, go.
Italy.
Switzerland.
Bakit Switzerland?
Kasi maganda doon. Pinakamagandang mundo.
In my opinion.
Ikaw, ba't Italy?
Wala, gusto ko lang makita asawa ko.
So, ang kasunod na sasalang ay ang J B na si Jiril at Debbie. So, ang unang tanong ay, what is your favorite food? three, two, one, go.
Adobo.
Adobo.
Bakit adobo?
Adobo kasi, eh, ano, sago, na, nasasagapan lang talaga ako sa adobo kasi, an, kahit, ah, <laughs> nali, na, nabubulol na pati ako. Ang dami kasing pwedeng, ano yun sa adobo, like, sitaw, adobong sitaw, manok, and lahat yun sobrang sarap talaga.
Ikaw, ba't adobo?
Adobo dahil yun ang ano, yun ang first na lutong ulam na
Niluto mo.
na naluto ko. Tinuro kasi sa akin yun ng papa ko at nahapit ko na siyang lutuin. Ako na lagi pinapagluto ng mama ko kasi masarap.
Ba't kang iyak?
Huwag ka iyak. <laughs> Pinapaiyak eh.
What is your favorite pet? three, two, one, go.
Dog!
Cat.
<laughs> Huwag kaiyak kami.
So, wala.
Bakit dog?
Dog. Kasi dog lang po yung... Dog pa lang po yung naalagaan ko. Yung sariling akin po, hindi yung... May pusa po kami dito pero hindi, hindi naman sa akin yun.
Ano, cat po kasi siya yung gusto kong kasiping tapos tapos lagi ko, yung pusa ko kasi lagi ko siyang kasiping at
Katabi, huwag kasipin.
wala, gusto ko siya. Gusto, gusto ko siya.
What is your favorite color? three, two, one, go.
Blue.
Red.
Magkano nga kami yung dalawa, hindi kami magkano.
Bakit blue?
Blue kasi I'm ano, engkanta, engkanta, Encantadix po ako. Since two thousand five po yung sila isa kalsada pa lang yung gumaganap bilang amihan. Talagang pinapanood ko na po sila.
Ano, red kasi ano.
Bakit red? Ikaw si Pirena.
<laughs> Red kasi ano, kakulay ng puso. Charot.
Sana all puso.
Puso.
Favorite genre na gusto mong ginagawa? three, two, one, go.
Drama.
Comedy.
Bakit drama?
Kasi gusto ko po yung napipil ko yung line ko. Yung iyakan scene po.
Gusto ko yung comedy kasi papasaya sa akin at nakakatawa ako. <laughs> Kapag nakakapanood ako ng mga comedy.
Ginagawa mo nga daw eh.
Dream destination mo?
Dino.
three, two, one, go.
Korea.
Korea.
Bakit Korea?
Korea. Ako po Korea kasi mahilig po akong manood ng K-drama at nakikita ko po yung lugar dun, sobrang ganda po. Lalo na pag nag-snow or spring season po.
Actually, ano, same kami ng ano, same ng explanation. Tapos, bukod doon, ando doon na din ng asawa ko. Asawa!
Kaya so,
<laughs> Ang aking bias na si Heeseung.
So, wala pong nanalo, nag-tie po sila parehas. two to two ang laban.
At dito na po nagtatapos ang aming video.
dito na po nagtatapos ang aming video. Don't forget to
Don't forget like, share,
Comment.
and subscribe and click the notification bell for more update and more upcoming video.
Video!
Bye!
Bye!